Video to, video to.
Video pa tayo.
Papadala natin sa video patroller.
Sabi mo, sila na po ako para paunahin ka.
Oh, video, video.
Tapos mabagal.
Ay, boto patroller.
Mabagal. Mabagal yung botohan. Mabagal daw yung Sino may shirt?
Mabagal na yung botohan.
Mabagal yung botohan.
Oh, mabagal yung...
Mabagal daw yung BEI sa room natin.
Sino may shirt ko?
Oo, ang problema ang nagiging...
Baka nanay ko yung BI. Ay ha, ingat-ingat ka.
Pilipino ako.
At Pilipinas ito, hindi ako makaboto. Tama ba yan? Boto patroller?
Hindi, mali kasi wala talagang sistema. Dapat yung mga watcher, nag-aayos sila ng pila.
Wala, wala.
Imbis na nakaupo sila doon sa loob.
Yun, oo. Tama, tama yun. Menchi, may masasabi ka ba?
At saka yung mga official natin na nakaupo, dapat sila yung nag-aasikaso kasi ang gulo ng
First time ko lang po. Hindi ko pala alam na ganito pala.
Seryoso, contestant number 2?
pila. Parang dun sa ano,
Parang dun sa binobotohan ni Kris Aquino sa Makati, inilagay nila sa court. Hindi sa isang room na malinis na
saka sila Manny Pacquiao, ang ayos naman ang pila nila. Pareho lang kami ng oras na
Ate tayo sa Makati yun, nasa lamang pari ka lang.
Ganito kami sa Makati. Ganito sana sa buong
10 lang yung nakakaboto.
Ang pangit mo.
10 lang yung nakakaboto sa isang room. Ang dami-daming watcher doon. 10 lang yung bumuboto.